Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. Na ano ang tatlong sign na walang gana si Mrs. sa jugjugan? Ang unang sign, mga kasawi, is deadma kahit niyayaya mo siya. Ang mga kababaihan, kapag ito ay walang gana, kahit paanong pilit ni mister na makipagjugjugan sa kanila ay deadma lang, para bang walang narinig. Hindi kumikibo si Mrs. sa kanyang kinauupan or kinatatayuan niya kung saan man siya ninayayaya mo, mga kasawi. Ayan yung ating una na sign. Ang pangalawa naman, mga kasawi, is hinahayaan ka lang niya na ikaw lang ang lumabas. Kasi may mga kababaihan talaga na pumapayag ito na makipagjugjugan sa inyo. Pero kapag ka ito ay walang gana, ay hinahayaan ka lang niya na ikaw na lang. Kumbaga pampalipas oras na lang na. Kumbaga in short ay pumapayag siya na makipagjugjugan sa'yo pero hindi siya nasisiyahan, na hindi siya nagaganahan. Hinahayaan ka na lang niya na kahit ikaw na lang mismo ang merong gana kahit siya ay wala, para lang mapagbibigyan ang mga kagustuhan mo, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlo, mga kasawi, ay nakatihaya lang. May mga kababaihan talaga, mga kasawi, na malalaman mo kapag ka hindi nila feel, ayan, ang makipagjugjugan sa kanilang mga mister. Kasi nga wala itong kakibo-kibo, hindi man lang gumagalaw ang kanyang katawan. Nakatihaya lang ito na parang tuod na naghihintay kung ano ang ginagawa ng mga mister sa kanilang katawan or sa kanilang mga katawang lupa, mga kasawi. Kumbaga, wala itong pakialam sa'yo kahit na ano pa ang pagdadrive ng isang lalaki sa kanila, ay hindi ito nagre-respond sa isang lalaki. Bagkus, hinahayaan niya lang ang isang lalaki kung ano ang gawin sa kanya, kahit pa ang isang lalaki ay grabe na yung o, grabe na yung pananabik sa kanyang misis, pero si misis kapag wala itong gana, deadma ka lang talaga. Wala kang maririnig sa kanya na anong sasabihin niya na magic word. Pero kapag ka ito ay may gana, 'di ba? Grabe yung unang isang babae. Pero kapag ka ito ay wala, ay magugulat ka talaga. Wala kang mararamdaman, wala kang maririnig sa kanya na mga oo at mga magic word na maririnig sa kanya, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na sign. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Lagi niyong tatandaan, sa mga kababaihan, kapag kayo naman ay nawawala ng gana, pwede nyo naman dayain Ang inyong sarili na feeling nyo is feel nyo na lang na meron kayong gana para naman si mister ay hindi mawala ng gana kapag ka nagyaya sa inyo ng pakikipagjugjugan. Tandaan, talagang kailangan ng inyong mga asawa ang ganitong aspeto at ito ay responsable ninyo at talagang kailangan kapag naghingi si mister sa inyo ay pagbibigyan nyo ito kahit na wala kayong samod, wala kayong choice, iparamdam nyo sa kanila na gustong gusto mo din. Pikiin mo na lang para naman mas ma-enjoy ng lalaki kapag kayo ay nagjugjugan dalawa. So yun lang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe. Pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.